Good morning sa inyong lahat. Ako'y may lakad. Naghanda pala ako ng pagkain. Ayun, almusal.
Pagbalik mo, incomplete ka na.
<laughs> Wala na ako isang maliit na organ. Inalis na. Papunta na ako ng hotel.
<laughs> Nagbabakasyon siya.
Magbabakasyon muna. 4 days ako doon.
Staycation siya. Kaya ganyan gusto niya mga bakasyon eh.
<laughs> Ay, mami, alis na ako.
<laughs> Bye-bye, ingat.
Ako'y
Ingat.
i-admit ko sarili ko at <laughs> punta ako mag-hospital mag-isa.
Bye-bye.
Bye. Good morning, good morning. Ayun na nga. Maglalakad ako papunta ng train station at hindi ako pwedeng mag-drive. Iwan ko muna si Ash. Walking distance naman train station, mga 20 minutes. Dito ako inadmit dati, twice, nung nagpa-opera ako sa daliri ko, sa hinliliit. Sa internal surgery, wala sila nun eh. Kaya doon ako rin-refer sa Sapporo. Doon sila magkakandak ng surgery. Ayan, 7:50 guys, nakarating na tayo sa train station. Tayo na ibibili ng ticket para makapunta na tayo sa Teine, Sapporo. Bili tayo ng ticket. Ang ating biyahe ay 8:02. Dito tayo sa ticket vending machine, bibili ng ticket. 1890 papunta sa Teine. Let's go! So guys, nakababa na tayo ng train station. Papunta na tayo sa hospital. 200 meters away dito mula sa train station. Yung hospital, kung makikita nyo, mayroon pang helicopter sa taas, may helipad for their rescue. Nandito na tayo sa Teine Kaijenkai General Hospital. Doon tayo sa surgery section, internal medicine, kung saan ako operahan dito sa building na to. So ayun guys, i-admit ko na sarili ko at bawal na ang camera sa loob ng hospital. Day 1 dito sa hospital, na-admit na natin sarili. At nakapag-lunch na rin at na-test na tayo ng COVID-19. Okay naman lahat. Second day after the surgery. Sobrang sakit ng tiyan.
Soft diet muna, porridge, fish, and vegetable. Maraming salamat kay Jincal Hospital sa pag-aalaga nyo sa akin ng 4 na araw. Tapos na ang operation. Ito at palabas na ng hospital. I-check out ko na yung sarili ko. Pauwi na rin mag-isa. Kaya naman. So good luck to me. Nakasakay na tayo ng train. Binili na natin ng pasalubong yung mga mag-iina. 4 na araw din tayong wala sa bahay. Kinaya naman ng mag-isa mag-check out. Pero kailangan magpahinga mabuti pagdating sa bahay. Nakakapagod. Dad is here.
Oh.
I'm home. Mabigat.
O, ba't may pasalubong ka pa?
Ay, siyempre.
<laughs> Nanawas kita, nagpasalubong ka pa.
Ay, na-miss ko kayo, kaya nagpasalubong ako.
Daddy!
I'm home.
Daddy's home.
Daddy's home. How are you?
I saw the stones.
I miss you so much, Natsumi.
Yeah, I saw your stones of the picture.
I'm so tired. I need to go to bed.
What's up, what's up, ketchup? <laughs>
What's up, Ketchup? First time going out after 1 week na nakakulong sa bahay.
So, first time ni Daddy lumabas after his surgery.
Surgery. So mamaya, kwentuhan tayo.
So, kamusta ka naman, Daddy?
Eto, kinakain na.
Nasaan na yung triplets mo?
Kaya naman. Nandun sa bag.
<laughs>
<laughs> Na, gawin nating necklace.
Pwede ka nang mag-work next week?
Ready na. Kailangan na. Tambak na work eh.
<laughs>
Work, work, work! Kailangan na yun para mabuhay dito sa Japan.
Ang pahinga niya eh, ano, hindi bakasyon.
Ang nagiging pahinga ay may sakit.
Bakasyon na ano. <laughs> Bakasyon na.
<laughs> Laging sick leave.
Wala na, last na yan ah.
Oh, last na rin.
Last na talaga yan ah.
Last na yung annual leave ko. Bus na eh.
<laughs> Hindi, I mean last na talaga yan.
<laughs>
Oo, wala na.
Oh, papagaling na tayo. Papalakas na tayo. Magiging healthy na.
Talaga. So, lumabas kami, namalengke kami.
Wala na supply. Hindi makaka-drive si Mami. Ayan, si Mami muna ang lifter.
Isa lang ah.
Baka bumulos.
May bagong panganak.
Mabigat ba, Mami? Carry naman.
Kaya naman.
Carry.
So, lunch time na. Gutom na.
Gutom na.
Hindi na ako magluluto. Bumili na lang ako nito. Salad. Pork?
Pork katsu ba yan?
Pork katsu?
Pork katsu. Ay, Mami, wala natin laman na. Naiinumot ka na lang.
<laughs> Lagyan ko to ng ketchup sa mayo. Ito yung binili natin.
Oh.
Ininit ko na. Lalagyan ko muna si Natsumi. Hindi siya kakain ng may sauce.
Sauce. Oh.
Pork tonkatsu.
So, murang lunch na to guys. Para sa isang pamilya.
Kung sa iba, isa lang yan.
Pang isang tao lang to actually.
Dahil diet ako, diet si Mami.
<laughs> Diet daw.
Diet ba?
Oh, diet. So, mura lang siya.
Kano?
398 yen.
Ah, pwede na, pwede na.
Tapos to, ganun din ata, 300 plus. So, 600.
Oh. Pwede na nga yan sa isang meal sa isang tao.
So, ito pagsasalo. Isang tao.
Dahil, oh.
Pero tatlong tao tayo.
Oh, eh dahil nga puro may na tayong kumain ngayon, yan, ayos, sakto na yan.
<laughs> So, ayan. Tara, let's kain tayo guys. So, let's pray.
Let's pray and give thanks. Lord, maraming maraming po salamat muli sa mga biyaya na ito sa aming hapagkainan na aming pagsasaluhan. Salamat po sa wala po niyong sawang pagsuporta sa amin at pagtulong at paggabay. Kahit po hindi namin sabihin ay alam niyo po ang aming mga pangailangan. Muli po kami pinananalangin at papasalamat sa tulong ng iyong anak ni Jesus. Amen.
Amen.
Come on, let's eat! Let's have
Kain tayo guys. Rice. Si dati nung ano, masakit ang tiyan ni daddy pag kumakain ng manok. Lalo na pag fried o kaya roast. Eh ngayon, hindi namin alam.
Kung ano pa ang resulta.
<laughs>
So, tinanggalan ako ng gallbladder kasi may gallstone ako. Mamaya pakikita namin pagkatapos namin kumain.
Baka kumain ulam namin. <laughs> Mabalik sa katawan mo.
<laughs> So yung naging experience ko sa hospital, ganda naman. Hindi naman siya nakakatakot.
Kasi ilang beses na hospital.
Very relax lang. Hindi ka rin matatakot kahit mag-isa ka lang doon. Dahil ako lang mag-isa nga pumunta doon, nakita naman niyo sa video. Ako na rin mag-isa umuwi.
<coughs>
<laughs> Inuwi ko na rin sarili ko. Ayun, masasabi ko, sobrang alaga nila. Tinatanong nila palagi kung kamusta ako, kung may masakit ba, saka kung ano kailangan.
Hindi ka naman kasi mangangamba dito kung mag-isa ka lang.
Tapos tatanong din nila kung gusto kong magpabili sa convenience store, kung medyo makapal mukha ako, mag-uutos ako, pero <laughs> hindi na.
<laughs> Pwede yun.
Oh, pwede yun. Bumili na ako sa convenience store bago pa lang ako surgery para may stock na doon. Ayun, ang ganda naman. Naging maayos ang surgery. In a few days, discharge ako agad. Tapos yung healing time niya, saglit naman. Mga ilang days eh, medyo nakakatayo na ako. At ngayon, nakakalabas na. Sa Monday, tatrabaho na ulit.
<laughs>
<laughs> Natambakan na tayo ng trabaho eh. Kaya kailangan nang bumalik.
Pasensya ko lang ng body parts. <laughs>
Hindi ah. Wala na. No? Wala na yung ano ko eh. Yung back pain, abdominal pain na dati ko nararamdaman. So, ginhawa na siya.
Parang may bumabara kasi.
Parang may bumabara, may tumutulak dun sa loob eh.
Wala naman atang magiging side effect ng tinanggalan ng apdo.
Ng gallbladder.
Diba? Oo.
Sana nga walang masyadong side effect sa akin. Ngayon, ay hindi ko
Saka nabubuhay din naman ng normal ang tao kahit walang oo.
gallbladder.
Basta ano lang sa pagkain.
Pagkain. Right diet pa din. At saka ano kasi ito eh, nasa genes, hereditary, namamana.
Sabi ba?
Oo, kasi may, mostly dun sa mga relatives. Di ba meron naman. Ako din, ako yung nakamana. <laughs>
<laughs> Mana-mana.
Mana-mana lang yan.
<laughs> Mana-mana. Kumain ka kaya? Hindi siya makain eh. Salita siya ng salita. Wala talaga, wala na kasing laman yung <laughs> totally wala na laman yung ref namin kasi hospital nga siya.
Rep.
So walang sasakyan papuntang... Pero nung bago siya hospital, namili na kami. Ngayon lang talaga ubos. So, yun. Menos naman na din yan.
Lutong ulam na sa supermarket.
Saka nananawa na ako eh.
Oo. Siya daw.
Nanawa na ako sa luto.
Sila.
Kasi nung nakaraan siya luto ng luto, di ba? Oh,
Pinagluto ko siya ng pinagluto bago ako maspital.
kain ako ng kain.
<laughs>
Naiinit ko, ako na naman luto ng luto.
Sa susunod, babalik tayo sa pagluluto pag active na maglakad-lakad. Pag kayang-kaya na.
Bawal kayo kumain. Hindi ako kakain.
Tayo, kaya yan.
<laughs>
Basta wag lang madami, tikim-tikim lang.
Hi.
Diba? Diba? Konti lang kami kumain. Sobrang konti. Hindi pa kasi ako makakakain ng full meal.
Ano, natin ang isa. Whoop. Kakayaan sino kukuha sa amin.
<laughs> Eh, ganun lang pagkain namin.
<laughs> Ano natin ang isa. Ano?
Simpleng-simple lang. Naghihirap kasi kami dito.
<laughs> Pero blessed naman.
We're blessed. Titipid lang.
Nakasurvive.
Makakasurvive naman dito. Surviving Japan. Shout out!
<laughs> Ngayon, kaya kung kayo ay mga hospital dito sa Japan, tandaan nyo lang yung ano nyo. <laughs> Hindi, wag din kayo mag-alala tungkol sa pera.
Oo.
Kasi actually, nung si Daddy umuwi, wala pa siyang binayaran.
Ay, hindi ko pala nga naikwento yun, ano?
Oo, pinalis siya ng hospital na wala
Ay. Oo.
pang binabayaran. Oh, sige na, labas ka na.
Kaya nang tinatanong lang ako, oh, ready ka na bang lumabas?
Ano, labas ka na.
Ako na mismo ang nagtanong, hindi pa ba ako magbabayad?
No? <laughs>
Hindi daw, hindi pa daw.
Pag sa atin yan, oh, ano ka na sa, naghihirap ka na sa sakit mo, di ka pa pwede lumabas, wala kang pambayad.
Oh. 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 Nung nga palang pumasok ako doon, wala din deposit, walang deposit. Basta asikasuhin mo lang yung admission mo, yung kailangan dala mo yung insurance card, high cost certificate, para mabawasan pa ulit yung 30% mo. Kasi kung above 90 plus thousand yung babayaran mo, yung above sa 90,000 yen, madideduct pa yun. So ang matitira lang is
Yung 30% niya, babawasan pa ng high cost.
kasi nag-apply ako ng certificate for the high cost medical expenses. Whatever na Sumobra. Tapos, konting addition lang sa miscellaneous fee.
So, calculated na namin yung babayaran niyan siguro. Almost 100 lang ang ilalabas namin.
Oh, kasama na dun yung follow-up check-up. Dumating na rin kasi yung ano eh, yung billing billing form.
Oh. Oh, ngayon pa lang namin nalaman kung magkano yung babayaran. Kahit ang total ng surgery mo or hospitalization mo is 1 million, 500,000, 800,000.
Basta na-apply mo ng maayos.
Yung 30% na babayaran mo doon, mababawasan pa basta i-apply yung
Yung high cost medical expenses.
high risk.
Pati yung ano, yung actually yung naging leave ko ngayon na 1 week, pwede ko siyang i-apply for ano, extension of sick leave para i-shoulder nung insurance yung almost 60% nung sahod ko for sa mga days na absent ako.
High risk. I-apply mo ba?
Hindi ko na i-apply, gamitin ko na lang yung annual leave ko.
<laughs> Gamitin mo.
Nag-iisip ako mabuti kung ano yung mas makakabuti. Ubusin ko yung annual leave ko or i-apply ko na lang ng insurance. Kasi medyo matagal din i-claim yun eh. Eh, siyempre, kailangan na yung pera. Kaya yun ang pinag-isipan ko mabuti.
Puro ano namin, hospital.
Ako lang naman, ako naman, ako.
<laughs> Nagkasakit sa hospital. Kasi
So blessed naman tayo na nandito tayo sa Japan kasi hindi tayo nangangamba dun sa pagpapa-ospital. Hindi ka nangangamba para maghanap ng ano, pambayad sa ospital or in case na may emergency ka, i-admit ka naman nila.
Saka magagaling ang mga doktor dito. Saka, di, syempre, magagaling din naman din sa Pilipinas.
Oo.
Pero,
Ang ano nga kasi dito, eh, may sakit ka na nga, i-stressin ka pa ba nila sa pagbabayad? Hindi na ka nila i-stressin sa pagbabayad. Kasi may hinahanap pa silang isa eh. Kailangan pala may guarantor ka eh.
<laughs>
<chuckles> Kung hindi ka talaga makabayad, yung nag-guarantor sa'yo, yun ang lalapitan nila.
Yung yun yung, oh, pero for ano lang naman yun.
For security purposes lang naman.
Parang,
Kung sakaling hindi hindi talaga makabayad. Kasi meron pa namang ano eh, pwede ka pa sa kanila makipag-usap na hati-hatiin, hulog-hulugan mo monthly. Or pwede mong bayaran by credit card.
Hindi siya makabayad. <laughs> Ang topic namin, huwag ka mangamba. <laughs> Huwag ka mangamba ma-hospital ka.
Oo, wag kang mangamba. Huwag kang mangambang ma-hospital dito sa Japan kasi maalagaan ka at hindi ka naman mamomroblema masyado sa medical expenses.
<laughs>
Kaya naman, hindi ka na mai-stress kung saan mo hanapin yung pambayad.
Hindi ka mag-worry na walang kasama yung na-hospital.
Oo. Mm.
Katulad nun, nung after yung surgery niya, wala nga ako dun kasi kasama ko yung mga bata. Di ko naman pwede iwan ang mga bata para pumunta dun.
Mm. Oo.
So after yung surgery niya, yung nurse agad tumawag sa akin na, oh, tapos na yung operation.
Oo, pati dun naman sa 'pag magco-commute ka, sabihin mo dun sa Sa train station na unable ka, i-assist ka nila.
I-assist ka nila. O baka rin nakikita nila yung mga viral na nag-ano, yung mga handicap na nakasakay sa train.
Yung
Talagang ina-assist nila, nilalagyan nila nung, anong tawag doon?
daan. Nung parang ano, ledge.
Oo. So, ganun sila ka malasakit.
Asikaso.
So, yun! <coughs>
Ayun, sana na-encourage namin kayo.
Na, mag-hospital. <laughs>
Hindi. <laughs> Na ano, na hindi dapat matakot dito sa Japan na magpa-ospital.
Matakot ka kasi hindi ka nakakaintindi ng yun lang.
Ayun nga, yun lang ang ano.
Yun ang kinakatakutan namin dito.
Hindi nakakaintindi. Hindi, napakabait ng mga nurse kahit alam nila hindi ako nakakapag-Japanese ng diretso. Sila yung nag-a-adjust.
Oo, sino
Nag-English silang pilit para maintindihan nila ako.
<laughs>
Pakita ko pala yung sa inyo kung ano yung tinanggal sa natanggal. Ito guys, oh.
Ay!
Ay, nahulog pa.
<laughs>
Nahulog pa, nahulog. Oh. Di ba? Bato talaga, no? Oh. Ayan siya. Kasing matigas talagang bato.
Oh, triplets.
Tatlo. Tatlo siya. Kalahin mo nasa loob ng katawan ko to, no?
<laughs>
Eh, ilang taon ko na itong iniinda yung masakit yung katawan ko, likod ko, abdomen. So ito yung salarin kung bakit lagi may masakit sa akin.
Salamin. Kala namin kama problema eh.
Kala namin, kama lang na lagi akong ngawit. Lagi masakit yung likod. Ito pala yung pinakasalarin niya. Saka ingat-ingat pala sa mga kinakain din.
Oo, ingat-ingat.
More on sa mga lifestyle, sa inom, alcohol. Hindi naman ako malakas uminom pero
Yeah. Hindi, malakas siyang uminom pero hindi siya madalas uminom. <laughs> Magkaiba yung madalas uminom sa malakas uminom. Alam niyo yun?
ano ba, malakas akong uminom.
Malakas siyang uminom pero hindi siya madalas uminom.
Pero hindi ako madalas uminom.
Kaya pag nainom siya, unli.
Hindi naman only.
<laughs> So yun, ingat-ingat guys.
Ingat-ingat.
Sa pagkain, ingat-ingat din.
Alagaan ang sarili at alagaan ang kalusugan.
Yan.
So, thank you. We are the D' Llenos. Thank you for watching our video.
Bye!
Bye!